Tawagan ko po ang lahat ng mga benepisyaryo na gamitin ang biyayang ito upang mapaunlad ang inyong mga buhay at matiyak ang magandang kinabukasan para sa inyo at para sa mga pamilya ninyo.
Hindi po porket N H A housing po siya, hindi po quality. Ang N H A po ay, ay de, de, de kalidad, komportable at abot kayang pabahay po. Ah, gusto po natin ipantay ito sa mga private developments. Para sa Bagong Pilipinas, alam naman po natin itong mga benepisyaryo po natin. Lagi ko nga po sinasabi, pag meron po tayong bagong bahay, meron rin po tayong bagong buhay.
Kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Maaari na po tayong umupo.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat sa ating uh, Minis- uh, Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzar, ang, uh, ang anak ng Cavite na ngayon ay nasa Senado, Senator Bong Revilla. Andito rin po ang ating mga ibang uh, butihing senador. Nandito po si Senator Cynthia Villar, si Senator Mark Villar, Francis Tolentino, nandito po lahat. At ay inaalala nila masyado ang lungsod ng Bacoor. At uh, kaya naman, eh, napakagandang araw ito at eh, nabubuksan na natin ang mga ibang proyekto. Eh, the Cavite Second District Representative na inyong uh, dating alkalde, uh, Lani Mercado Revilla. Ito yung uh, pagka pinapakilala ko, lahat ng mga, lahat eh humihiyaw. At uh, hindi lang babae, ha? Cavite Provincial Governor John Vic Remulla.
Paano, paano ba ginagawa? Gusto ko rin yung pagkilala sa akin. Ganyan, ganyan din yung pagbati. Uh, ang ating uh, mayor, uh, kasalukuyang mayor ng Bacoor, Mayor Strike Revilla. Mukhang nagatungan ninyo ng husto yung ating crowd. Eh. Ang N H A, uh, ang N H A General Manager, General Manager Joe Bentay. Dapat kakantahan natin yan ng happy birthday at malapit na yung birthday niya. Ito. Pero baliktad ang ating uh, N H A administrator, imbis na siyang tumatanggap ng regalo, siyang nagdadala ng regalo. Lahat ng mga benepisyaryo ng pabahay ng gobyerno, mga kasama ko sa pamahalaan, mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Lubos po akong nagagalak na muling maparito sa lalawigan ng Cavite para sa isang na namang mahalagang proyektong pabahay ng ating pamahalaan. Ngayon po, eh, ngayon lamang ay malugod ko pong binabati ang mga mahigit na anim na raang benepisyaryong kasama natin para sa sinayaan na ang amin na siyam na gusali ng Phase one ng Syudad Kaunlaran Housing Project. Ang Syudad Kaunlaran Phase one ay binubuo ng siyam, siyam na low-rise na building, kagaya nitong nas-, nakikita natin ang natapos na, ah, na may limang palapag. Aabot sa limang daan at apat na pung pamilya ang mabibiyayaan ng mga pabahay na ito. Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng N H A, ng local government, ang pamahalaan ng Bacoor, iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay kasama rin natin. Ito ay upang makapaghatid ng ginhawa para sa mga Caviteñong apektado ng writ of continuing mandamus ng Supreme Court sa paglilinis ng Manila Bay at paglilikas ng mga pamilyang nakatira sa baybayang ito. Bilang agarang tugon, pinabilis po natin ang kanilang re- relokasyon sa bagong pabahay na ligtas, de kalidad, komportable at may maayos na pamayanan. Sa katunayan po, tayo ay nagsagawa rin, ng, ng, nagsagawa rin tayo kanina ng groundbreaking para naman doon sa susunod na itatayo na dalawa pang gusaling itatayo ng Phase two sa Syudad Kaunlaran. Dagdag ng isandaan at dalawampung pamilya ang makikinabang dito.
Hinihikayat ko po ang ating mga benepisyaryo na pagtibayin ang pakikipagtulungan sa ating pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at kasaganahan sa komunidad ng ating binubuo. Nitong two thousand twenty-three, umabot sa mahigit na walumpung libong bahay ang pabahay ang naitayo ng N H A sa buong bansa. Sa kasalukuyan, ang N H A ay patuloy na nagsisikap na makapaghandog ng pabahay sa mga ma-, mas maraming Pilipino pa na nangangailangan ng kanilang titirahan. Isama pa rin natin ang mahigit pitong daang milyong piso na i-, naipamahagi ng, sa pamamagitan ng Emergency Housing Assistance Program sa may isang daan at limampung libong pamilya na naapektuhan ng kalami-, kalamidad tulad ng sunog, ng baha, lindol at bagyo. Hangarin po ng inyong pamahalaan na panatilihing may sapat na pondo upang mapunan ang pangangailangang pabahay ng nakakarami. Tuloy-tuloy po ang N H A sa pagbuo sa pagtu- at pagtutupad ng programang pabahay para sa pamilyang Pilipino. Sa tulong at pakikipag-ugnayan ng D H S U D sa pamumuno ni Secretary Jerry Acuzar, ay ito'y tuloy-tuloy at hindi namin titigilan. Tunay nga po na ang ating pagdalo sa mahahalagang okasyon na tulad nito ay sumisimbolo ng aking pangako sa sambayanan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino sa pamamagitan ng bagong bahay tungo sa bagong buhay. Itong siyudad kaunlaran ay puno ng bagong pag-asa. Hindi lamang para sa mga benepisyaryo, ngunit para sa lahat ng makakakita ng tagumpay ng proyektong ito. Tinatawagan ko po ang lahat ng mga benepisyaryo na gamitin ang biyayang ito upang mapaunlad ang inyong mga buhay at matiyak ang magandang kinabukasan para sa inyo at para sa mga pamilya ninyo. Sigurado po ako na ang Siyudad Kaunlaran at iba pang mga proyektong pabahay ng pamahalaan ay magiging daan nat, magiging daan natin tungo sa bagong Pilipinas na karapat-dapat para sa lahat ng ating mga mamamayan. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Happy New Year po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Uh, tuloy-tuloy lang po ang mandato ng N H A na bigyan ng pabahay ang ating mga kababayan na tinamaan po ng, ng, ng kalamidad, ng ma-affected ng government projects. E katulad po nito, ang mga benepisyaryo po dito ay mula po sa mga natira po dati sa mga iilog. Ito po ay uh, sa paligid po ng Manila Bay, sa S C Mandanas, Mandanas ruling po. Gusto po natin sa ating programang Build Better More Housing, gusto po natin na mag-iba po ang tingin ng ating mga kababayan sa N H A housing. Hindi po porket N H A housing po siya, hindi po quality. Ang N H A po ay, ay de, de, de kalidad, komportable at abot kayang pabahay po. Uh, gusto po natin ipantay ito sa mga private developments. Para sa Bagong Pilipinas, alam naman po natin itong mga benepisyaryo po natin. Lagi ko nga po sinasabi, pag meron po tayong bagong bahay, meron rin po tayong bagong buhay. Itong mga uh, pabahay na ginagawa natin ay within sustainable communities po. Ibig po sabihin, meron pong school, basketball court, market, and other community facilities po sa ating mga pabahay. Para sa ating mga kababayan, uh, tuloy-tuloy po ang paggawa ng pabahay ng ating uh, ng ating uh, gobyerno. Uh, mag-antay lang po sila at pangarap po natin mabigyan po ng pabahay ang bawat pamilyang Pilipino.